Mas mainam pa talaga ang POGO kaysa sa PIGO. Alam mo ba kung bakit? Una sa lahat, hindi naman mga Pilipino ang nagsusugal sa POGO. Sa PIGO, mga Pilipino mismo ang nalululong at nababaon sa utang. Nasisira ang pamilya dahil sa pagka-addict sa gambling. Ang rason ng pamahalaan, mas malaki raw ang social cost ng POGO kaysa sa benepisyo. Pero kung susuriin, mas mabigat ang epekto ng PIGO sa mga kababayan natin. Noong ipinagbawal ang POGO, nagpasalamat pa na nga ang China dahil illegal ang online gambling sa kanilang bansa. Ang solusyon, hindi total ban kundi mahigpit na regulasyon, limitahan sa designated areas at payagan lang ang legal na gambling countries. Kawawa ang mga manggagawang nawala ng trabaho sa POGO. Dating sweldo, tatlumpung libo. Ngayon dalawampung libo na lang. Ang pera ng Pilipino sa gambling, mas mainam sa bangko o sa negosyo tulad ng Jollibee. May interest, may tax, umiikot sa ekonomiya nang hindi sinisira ang pamilya. Sa POGO, may remittances na pumapasok mula sa legal na gambling countries. Ang PIGO, kahit menor de edad nakapaglaro. Ito ang dapat ipagbawal. Ano sa tingin mo? Comment ka sa baba. Like at share kung sang-ayon ka sa mahigpit na regulasyon, hindi total ban.